Welcome to my channel. Ako po si Abby na maghahatid sa inyo ng mga true crime stories sa wikang Tagalog. Kung mahilig kayo sa mga ganitong klaseng storya, ay i-click nyo na ang subscribe button para updated kayo sa aking mga videos. I-click nyo na rin po ang like button kung nagustuhan nyo ang video na ito. Noong taong 2018 sa bansang Ireland, gabi na na makauwi galing sa trabaho ang mag-asawang Pilipino na sina Teresita at Danilo Valdez. Napansin nilang wala sa bahay ang anak nilang babae kaya agad nila itong kinontak, subalit wala silang natanggap na sagot. Ang huling pag-uusap ni Teresita at ng kanyang anak ng araw na yon ay bandang 4:20 pa ng hapon. Inutusan pa niya ang anak na bumili ng tinapay bago ito umuwi. Wala siyang kamalay-malay na ito na ang huling pag-uusap nila ng kanyang anak. Ang true story na ito ay naganap sa bansang Ireland. Ang bansa ay kilala sa mga kamanghamanghang tanawin, mayamang kultura at malalim na kasaysayan. Dinarayo ang bansa dahil sa mga sikat na natural attractions tulad ng Cliffs of Moher, Giant's Causeway at Killarney National Park. Dito rin nagmula ang ilan sa mga tanyag na musicians tulad ng U2 at The Cranberries. Sa paglipas ng panahon, mabilis na naging paglago ng ekonomiya sa bansa. Nagsilbi itong hub para sa mga multinational corporations, particular sa tech, pharmaceutical at financial sectors. Kaya naman marami sa ating mga kababayan ang dumarayo sa Ireland para makipagsapalaran at magkaroon ng magandang kinabukasan. Ganito ang ginawa ng mag-asawang Teresita at Danilo Valdez. Si Teresita ay isang housekeeper habang si Danilo naman ay isang groundsman. Kalaunan ay sumunod na rin sa bansa ang kanilang nag-iisang anak na si Jastine Valdez noong taong 2013. Si Justin ay kumukuha ng degree sa accountancy. Dala-dalawa ang pinapasukan niyang trabaho. Ang isa ay bilang part-time care assistant at ang isa naman ay bilang waitress. Mayroon siyang kasintahan na nagngangalang Joseph Squire. 6 na buwan pa lamang ang kanilang relasyon. Masiyahin at masigla kung ilarawan si Justin ng mga nakakakilala sa kanya. Siya ay mapagmahal sa kanyang pamilya. Malaki ang pasasalamat niya sa kanyang mga magulang at sa bansang Ireland sa pagtanggap at pagbibigay sa kanya ng pagkakataong matamasa ang magandang buhay. Sa kasamaang palad, magbabago ang kanyang kapalaran pagsapit ng May 19, 2018. Ang araw ay Sabado. Sa araw na yon, lumabas ng bahay ang 24-year-old na si Justin dahil may appointment siya ng 2:00 ng hapon sa immigration officer para i-renew ang kanyang residency permit.
Habang nasa labas ay kachat niya ang kanyang ina sa Facebook. Pagkagaling sa appointment ay dumiretso sa gym si Jastine para mag-workout. Pagkatapos mag-workout ay dumaan siya sa isang store para bilhin ang tinapay na pinapabili ng kanyang ina. Bandang 5:40 ng hapon, nakita siyang sumasakay sa bus pauwi. Makalipas ang 20 minutes, nakarating ang bus sa Enniskerry Village na siyang destinasyon ni Jastine. Pagbaba niya sa bus ay nilakad niya ang R760 Kilcroney Road. Mga 15 to 20 minutes na lakaran ito patungo sa kanilang tinitirhan. Ang rutang ito ay pangkaraniwang daan niya pauwi, bagamat alas 6 na ng hapon ay maliwanag pa rin ang paligid kaya malamang ay kampante ang dalaga sa tinahak niyang daan. Walang kamalay-malay si Jastine na may sumusunod sa kanya na itim na SUV. Habang nilalakad ang daan ay hinintuan siya ng sasakyan. Ayon sa mga witness, isang lalaki ang lumabas sa SUV at lumakad papunta sa dalaga. Nang makalapit, ay nagpakawala siya ng isang suntok na tumama naman sa mukha ni Jastine. Habang tuliro dahil sa suntok, kinaladkad si Jastine ng suspect papasok sa SUV at mabilis itong nilisan ang lugar. Maliwanag pa nang mangyari ito kaya marami ang nakakita sa pagdukot sa biktima. Dalawa sa mga witness ang mabilis na nakatawag sa mga otoridad. Ilang sandali, isang nagmamanehong babae ang nakakita sa SUV lula ng biktima. Ayon sa kanya, nakita niya ang sasakyan na huminto, wala itong ilaw at blinkers. Sa pinto sa likuran ng sasakyan naaninag niya ang isang babaeng itim ang buhok na mukhang asyano. Narinig din niya ang lalaking galit na sumisigaw. Sa puntong yon ay nakahalata na ang witness na may nangyayaring hindi maganda. Nakita rin niyang kinakalampag ng babae ang bintana sa likuran ng sasakyan. Hininto muna ng witness ang pagmamaneho at tumawag sa 999. Ito ang numero ng emergency services. Pagdating ng mga officer sa lugar kung saan dinukot ang biktima, natagpuan nila ang isang shopping bag na may lamang tinapay. Natagpuan din nila ang isang basag na cellphone. Sa loob lamang ng 15 minutes, tatlong patrol car ang nai-dispatch para suyurin ang area. Gumamit din sila ng isang helicopter para tumulong sa paghahanap. Muling nakatanggap ng report ang mga otoridad mula sa isa pang motorista. Ayon sa witness, bandang 6:20 p.m. nagmamaneho siya kasunod ng isang SUV. Sa SUV, naaninag niya ang isang babaeng mukhang asyano. Ang babae ay kumakaway na tila nagtatawag ng atensyon. Bakas ang pag-aalala sa mukha ng babae. Dahil dito ay tumawag siya sa mga otoridad para i-report ang kanyang nasaksihan.
Sa puntong yon, maliwanag sa mga otoridad na isang babae ang dinukot at isinakay sa SUV, subalit wala pa silang identity ng babaeng tinutukoy ng mga witness. Hanggang sumapit ang 11:40 p.m. nang makatanggap sila ng tawag mula sa mag-asawang Valdez tungkol sa nawawala nilang anak na babae. Doon ay naging malinaw na sa mga pulis na ang tinutukoy na babaeng mukhang Asyano ay ang nawawalang si Jastine Valdez. Lubos ang pag-aalala ng mag-asawa dahil hindi na nila makontak ang kanilang anak. Mas lalo pa silang kinabahan nang mapansin nila ang helicopter na nagmamasid sa kanilang area. Kaya naman naisipan na nilang makipag-ugnayan sa mga otoridad. Nagkaroon ng breakthrough ang investigasyon bandang 4 o'clock ng madaling araw matapos i-review ang CCTV footage na identify nila ang sasakyan ng suspect na dumaan sa Dublin bus stop malapit sa lugar kung saan dinukot ang biktima. Ang sasakyan ay isang Nissan Qashqai na nakarehistro sa isang babaeng nagngangalang Nicola Hennessy. Kinausap ng mga otoridad si Nicola. Ayon sa kanya, ginamit ng kanyang asawang si Mark Hennessy ang sasakyan noong Sabado at hanggang sa puntong yon ay hindi pa siya umuuwi sa bahay. Pagsapit ng alas 8 ng umaga, nakontak ni Nicola ang kanyang asawa. Sinabi ni Mark na nakatulog siya sa sasakyan malapit sa tabing dagat. Nang tanungin kung kailan siya uuwi, sumagot lamang ito ng soon o malapit na. Si Mark Hennessy ay nasa 40s ang edad, nagtatrabaho siya bilang banksman sa construction sites. Mayroon silang dalawang anak na babae ni Nicola. Tipikal na family man kung ilarawan si Mark na mga nakakakilala sa kanya. Ayon kay Nicola, umalis si Mark sa bahay 7:30 ng umaga nung Sabado para pumasok sa trabaho. Nakauwi siya bandang 3:15 ng hapon. Makalipas ang kalahating oras, lumabas naman si Nicola sa bahay gamit ang sasakyan para mamili. Nakauwi siya ng bahay bandang alas 5 ng hapon. Bandang 5:25 naman ay muling lumabas si Mark gamit ang sasakyan para uminom sa isang local pub. Naniniwala ang mga pulis na sa oras na iyon isinagawa ni Mark ang pagdukot. Kalaunan, ilang mga detalye ang diskubre ng mga otoridad tungkol sa personal na buhay ni Mark. Ang inaakala ng lahat na tipikal na pamilya na may maayos na pagsasama ay malayo pala sa realidad. Ang pagsasama ng mag-asawang Mark at Nicola ay malapit na sa puntong hiwalayan. Si Mark ay lubog sa utang, mahilig siyang makipagkita at makipag-fling sa kung sino-sinong babae na nakilala niya sa Tinder. Bukod sa pambababae ay gumagamit din si Mark ng pinagbabawal na gamot. Itinatago niya ang mga bisyong ito sa kanyang asawa at mga kaibigan. Gayunpaman ay tahimik na tao lamang siya at walang ipinapakitang senyales ng pagiging bayolente, kaya laking gulat ng kanyang pamilya at ng mga kaibigan nang ituring siyang prime suspect sa pagdukot kay Jastine Valdez.
Isang mahalagang impormasyon na natanggap ng mga pulis mula sa isang witness. Si Christina Connolly ay pauwi na galing trabaho nang mamataan niya ang isang Nissan Qashqai na tumutugma sa description na ibinigay sa publiko ng mga pulis. Agad niya itong inireport sa emergency services. Sinundan niya ang SUV hanggang makarating ito sa isang car park sa Cherrywood Industrial Estate. Napansin niya ang driver ng SUV na panay ang tingin sa rearview mirror. Sa takot na tuluyan siyang mapansin ay tumigil na siya at agad niyang kinontak ang mga otoridad para ibigay ang kanyang lokasyon. Mabilis na nakarating ang mga pulis. Ang oras ay alas 8 ng gabi. Hinarangan ng isang civil defense vehicle ang entrance ng parking lot para di makatakas ang suspect. Nalocate nila ang sasakyang gamit ni Mark na aninag nila ang tao sa loob. Umaasa silang nasa loob pareho ang suspect at ang biktima. Nagtangka siyang tumakas kaya hinarangan ng isang pulis ang daraanan nito gamit ang dalang sasakyan. Ipinagpalagay na rin nila na si Mark ay armado at mapanganib na tao. Maingat at dahan-dahan nilang nilapitan ang sasakyan. Inutusan nila si Mark na lumabas ng sasakyan pero hindi ito sumusunod. Napansin nila ang hawak na patalim ng suspect. Maya-maya ay ginamit niya ito sa sarili niya mula pulso hanggang siko. Nagdulot ito ng matinding pagdurugo. Muli siyang sinigawan ng mga pulis na ibaba ang kanyang armas. Isang officer ang nagtangkang buksan ang sasakyan subalit nakalock ito kaya ginamitan niya na ito ng puwersa. Maya-maya ay tumungo si Mark at umambang may sasaksakin. Sa paniniwalang naroon ang biktima at nanganganib na tapusin ng suspect, pinaputukan ng isa si Mark na tumama sa kanyang balikat. Binasag ng officer ang bintana ng sasakyan at mabilis nilang inilabas si Mark para mabigyang lunas ang natamong injury. Siniyasat naman ng isa pang officer ang sasakyan para hanapin si Jastine. Sa kasamaang palad ay hindi nila natagpuan ang biktima. Habang ginagamot ng paramedics ay patuloy ang pagtatanong ng mga pulis kay Mark sa kinaroroonan ni Jastine subalit hindi siya umiimik. Ang pamilya ni Mark na nasa di kalayuan ay tumutulong ding maghanap. Umaasa silang matatagpuan nilang ligtas pareha sina Jastine at Mark. Pero matinding kaba ang naramdaman nila nang marinig nila ang putok ng baril. Bandang 8:38 ng gabi, si Mark Hennessy ay idineklarang patay dahil sa tama ng bala. Tumama ito sa isang artery na nagdulot ng matinding internal blood loss. Pero nasaan na si Jastine? May pag-asa pa kayang mahanap siya gayong wala na ang salarin? Muling siniyasat ng mga otoridad ang sasakyan, umaasang makakakuha sila ng mga clue. Isang papel na may bahid ng dugo ang natagpuan nila sa loob ng sasakyan. Posibleng ito na ang mahalagang clue na hinahanap nila. Nakasulat sa papel ang mga salitang sorry at Box Castle.
Ang Pox Castle ay isang 16th century tower na matatagpuan sa Rathmichael, County Dublin. Sa ngayon ay abandonado at sira-sira na ito. Wala na itong bubong at ang tanging natitira na lamang ay ang mga dingding na gawa sa bato. Kaya naman ito na ang perpektong lokasyon para itago ang labi ng isang biktima. Sinuyod nila ang lugar maging ang kagubatan sa paligid nito. Pagsapit ng May 21 ng umaga, natagpuan nila sa lugar ang handbag at isa sa mga medyas ng biktima. Pagdating ng alas 3 ng hapon, natagpuan ang wala ng buhay na si Jastine. Mistulang bangungot ang balitang ito sa kanyang mga magulang. Ang kanyang labi ay itinago sa matataas at makakapal na mga halaman. Hinala ng mga pulis ay tinapos ang biktima ilang oras lamang matapos siyang dukutin. Sumailalim sa autopsy ang kanyang labi. Ayon sa resulta ng autopsy, ang sanhi ng pagkamatay ng biktima ay asphyxia due to manual strangulation. Ibig sabihin ay nakaranas siya ng pagsakal hanggang sa bawian siya ng buhay. Nasawi si Jastine sa araw kung kailan siya nawala. Kinakitaan din siya ng mga pasa at galo sa iba't ibang parte ng katawan, kabilang ang mga maseselang bahagi. Hindi nila tiyak pero malaki ang posibilidad na ginalaw ang biktima. Sa toxicology report, kinakitaan siya ng cocaine sa katawan. Pinaniniwalaang kagagawan nito ni Mark. Malamang ay pinilit siyang paggamitin ng suspect. Base sa resulta ng investigasyon at mga nakalap na ebidensya, nabuo ng mga investigador ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. May 19, 2018, araw ng Sabado, lumabas ng bahay si Mark bandang 5:25 ng hapon at nagtungo sa Ramblers Rest Pub. Bagamat pumasok siya sa pub, hindi siya umorder ng kahit ano. Sa panahong yon ay abala ang lahat sa panonood ng FA Cup Final sa TV, pero isang eyewitness ang nakapansin na tila balisa siya ng araw na yun. Makalipas ang 10 minuto, nainip na si Mark kaya nilisan na niya ang lugar. Nahagip sa CCTV ang kanyang pag-alis bandang 5:43 ng hapon. Pinaniniwalaang nakita ni Mark si Jastine na naglalakad mag-isa sa Cherrywood matapos mag-gym. Minatyagan niya ito hanggang makasakay ang biktima sa bus. Nahagip sa CCTV ang pagsunod niya sa bus. Tinahak nito ang kaparehas na ruta hanggang makarating si Jastine sa kanyang destinasyon. Isang teorya ang nagsasuggest na magkakilala na si Mark at Jastine sa pamamagitan ng online dating app, pero walang ebidensyang sumusuporta sa teoryang ito. Naniniwala din ang mga otoridad na hindi planado ni Mark ang pagdukot kay Jastine. Sadyang nagkataon lamang na naghahanap siya ng mabibiktima para matugunan ang makamundong pagnanasa. Sa kasamang palad, si Jastine ang malas na biktimang napili ng salarin.
Bandang 6:50 p.m., isang witness ang nakakita sa itim na Nissan Qashqai sa Fox Castle Lane. Ito ang daan papuntang Fox Castle. Hinala ng mga pulis ginalaw ni Mark si Jastine kundi sa sasakyan ay sa mismong Fox Castle. Posibleng doon na rin niya tinapos ang salarin tapos ay itinapon na niya ang kanyang labi sa mga halamanan. Matapos isagawa ang krimen, nilisan niya ang area at nagawa pang kontakin ng dealer ng cocaine. Bandang alas 11 ng gabi, bumalik siya sa Ramblers Rest Pub. Ayon sa mga witness, kalmado at normal ang kinikilos ni Mark ng oras na yon na para bang walang nangyari. Hindi siya uminom bagkus ay nakipagkwentuhan lamang siya. Matapos noon ay di malinaw kung saan siya nagtungo at ano pa ang kanyang mga ginawa. Maaaring totoo ang sinabi niya sa kanyang asawa na natulog siya sa sasakyan sa may tabing dagat. Marahil ay alam na rin niya na pinaghahanap na siya ng mga otoridad. Hindi rin malinaw kung kailan niya isinulat sa papel ang sorry at Fox Castle. Posibleng sa puntong yon ay inuusig na siya ng kanyang konsensya. Posibleng ito rin ang dahilan kung bakit niya pinagtangkaan ang sarili niyang buhay na nasaksihan ng mga pulis. May mga naniniwalang hindi ito ang unang beses na ginawa ito ni Mark. May mga naghihinala rin na may kinalaman si Mark sa mga sunod-sunod na pagkawala ng mga babae noong taong 1990s. Pero kinumpirma ng mga otoridad na hindi nagmatch ang DNA niya sa mga nakaraang kaso. Gayunpaman ay hindi pa rin ito nangangahulugang isang beses lang siyang nakagawa ng krimen, lalo pat gumagamit siya ng ipinagbabawal na gamot. Ang labi ni Jastine ay inuwi sa Pilipinas sa kanilang tahanan sa Nueva Vizcaya. Sa panayam sa radyo, lubos nagpapasalamat sina Danilo at Teresita Valdez sa taus-pusong pakikiramay at kabaitang ipinakita sa kanila ng mga residente ng Ireland matapos pumanaw ng kanilang anak. Ibinahagi rin nila na isang liham ang natagpuan nila na isinulat ni Jastine para sana sa kanila. Sa liham ay pinapasalamatan niya ang kanyang mga magulang sa pagbibigay sa kanya ng magandang buhay. Nagpapasalamat siya sa pagpapalaki sa kanya at suportang natanggap niya sa kanyang mga magulang.